Hi guys! So ngayon po guys ay aalis ako. Meron po tayong bibisitahin coffee shop na bago kong nakita dito sa sa Montalban. Tignan natin kung masarap nga ba o maganda nga ba doon. Try po natin. So, ayan po ang harapan niya. Ito po yung Nicolas Building. Ayan. Dito po sa kanto ng Nicolas Building. Papasok po tayo dyan. So, hinihintay ko lang yung kadate ko.
Doon sa ano, ne, Kape Tagpuan?
Hindi. Oo. <laughs> May kadate ako, guys.
<laughs> Ay, binablog ko.
<laughs> Binlag.
Ah, sige, sige. Saan mo nakita?
Ayan, Facebook. Ayan, oh. Pagkagaling ng Nicolas Building, lalakad lang, malapit lang doon. Ang ano niya sis, ang vibe niya parang ano, parang sinauna.
Ah, parang, ay, ganon.
Yung bahay, kahoy.
Namin yung Kape Siglo.
Bago lang yan.
Ayan ang Kape Siglo. Ayan na siya.
Ah, ito.
Ayan, oh.
Oo.
Okay. Di ba para siyang, tingnan mo yung bahay dyan, sinauna.
Ay, oo nga, sis.
Gusto ko sa taas, sis. <laughs> Taas tayo.
Ay, yun yung nakapost.
Ayan.
Ayun, sis.
So, kaka-open lang pala nila ng ano, November 4.
Grand opening. Ah, bago lang.
Oo, bago lang sila.
November 4.
Ang cute ng ano niya, oh. Ang cute.
Ah, ang ganda to dito paggabi, sis.
Oo, sa taas tayo.
Sige, sige.
Hello.
Ay, parang bahay siya dati, sis.
Ang cute oh. <laughs> Ang cute. Hello po.
Hello po.
Ako gusto ko yung Kape Siglo.
Kape Siglo po. Hot for ice.
Mm. Ano ba? Parang gusto ko ng ice <laughs> kasi ang init eh.
Ice po.
<laughs> Sige po, ice na lang po.
22 ounce po, 16 ounce.
Gaano kalaki yung 16?
Wala naman po silang allergy sa peanut.
Ah, wala naman. Ah, may peanut siya?
Opo.
Ayan, 22 na sa akin. Sa'yo, sis. Anong gusto mo?
Bali, isang Kape Siglo po na 22 ounce.
Ayan. Meron din naman silang prop. Tsaka,
Ah, frap na lang ako, sis.
prop, alin dyan? Sige.
Alin ang bestseller nyo dito sa frap nyo?
Presas po tsaka yema.
Presas.
Sis, tsaka yun.
Caramel salted. Strawberry pala yung presas.
Oo. Ah, ito lang yema sa akin, salted caramel, sis.
Ayan yung mga price nila. Ha?
Yema sa, yema.
Yema daw po.
With coffee po or without?
Ayan lang yung mga prices nila.
Ah, with coffee.
With coffee po or without?
Ah, sige, with coffee na lang. Masarap naman kung with coffee.
Opo, masarap po.
Para ano, masubukan.
With coffee.
Naku, Diyos ko po, kalaban.
22 ounce po, 16.
Ah,
Blueberry cheese. <laughs> Gusto mo, sis?
23, ay, 16 ounce po, 23, 22, 23.
asan ang 16 yung?
Ang sarap.
Ito po.
Ang 22?
22 na lang.
Ah, sige, 22 na lang daw.
Tapos,
Parang alak.
22 po.
<laughs> Ah.
kaya natin yan, sis.
Yun lang, ano pa po?
Ah, di ba? Kulit, oh. Ano, magkano ang slice ng cheese? Ano, blueberry?
Blueberry cheese. Ang cheesecake po, 160. Red velvet po namin ay
Sige po, isang slice lang yan. Tsaka, ano ba yun?
ng cheesecake po, blueberry.
Blueberry. Tsaka yung ano, yung, ano pa ba yung nakita ko? Yung crispy kangkong, oo.
Kangkong.
Ano pang meron sa ano? Crispy kangkong.
Palabok po tsaka spaghetti.
Gusto mo ng ganun, sis?
Ah, wag na, sis.
Parang gusto ko kasi pika-pika. Wala na ibang pika-pika?
Wala pa po. Kangkong pa lang po ang meron.
Ayan pa lang. Ah, sige, yun muna.
Bali, isang kangkong po. Tama po.
Ah, titikman lang muna natin.
Ka-open lang pala nila.
Ah, ang cute. Ang cute ng ano.
Bali, isang Kape Siglo po na
Sige, sis, sakit kasi. Maria Clara, andiyan ba si Ybarro? <laughs> Ibarra pala. Ybarro.
Ang lawak pa sis, no?
Ha?
Ang lawak pa.
Oo. Maganda rin yan. Para may parking sila dito.
O, sis, baka mahulog yung cellphone mo.
Hindi yan. <laughs>
Oh, maganda. Oh, ano.
Oh, ang lamig lang oh.
Mm.
No? Lamig lang ng hangin. Para ka lang nasa, ano, veranda ng bahay nyo.
Kaya nga.
Ganun lang siya. Pero mukhang inanay na to.
Oo, sis, no. Nilagay lang, ano lang. Ay, pero solid, sis.
Hindi pa yan basta-basta matitigas na kahoy ito eh.
Para nara.
Ang cute niya. Ang cute ng ano. Tikman natin yung Kape Siglo na yun. Ito ang in-order natin. Ang akin ay ang kanilang Kape Siglo. Kape Siglo. Meron tayong blueberry cheesecake. Meron tayong crispy kangkong. At syempre yung kay Sislin ay prop. Caramel achuchuchu. Yan. At syempre kumukunik siya ng wifi. Ano sis, tama?
Oo. Asterisk yung dulo, sis, no.
Ah, daw.
Ha, ito.
Yan. Let's eat.
Siya. Tignan natin kasi dumidilim na eh. Maganda na tignan nyo ano.
Ako nga sis, umano na yung ano.
So, ito may kasama na kami dito.
May kanin pala sis.
Ah, may kanin din. Pag nagutom ka, kanin na. Kasi gusto mo magkanin?
Ay, naku sis, nabus. Ay,
Dito lang siya sa tabi ng Sumulong Grill.
oo, katabi siya.
Hindi makita yung Sumulong Grill. Ayan po, sa
Dumating na order ko, guys.
Kape Siglo.
Kape Siglo.
Guys, bisitahin niyo ang sarap ng cheesecake nila dito.
Bye! Ito yung mga kadate ko, guys.
Hi!
Fantasticness! You see that?
Diyos ko, yung ano mo lang, inumin mo lang yung kasya sa...
Oo nga, parang doble siya sis, no?
Uuwi na po kami. Alin?
Yung buwan. Yun ako.
Tita, may mga picture ako niyan.
Wala pang 6, may mga buwan na ano ba yan?
May picture ako ng buwan na ano, na parang kita yung mga
Ah.
Ayun sis, yung grills na yun na isa.
spectacle.
Ano ba?
Salamat sa pagsama, sis.
Thank you po, tita.
Thank you.
Ay, salamat sa blowout sis.
Kape-kape.
<laughs> Salamat sa blowout.
<laughs> Sa uulitin. Sa uulitin, magde-date kami ulit.
Oo.
Iba naman. Sa malayo naman. Ay! Saan ba yung malayo? San Mateo naman?
Tapos may kisali ulit ako, guys.
<laughs> San Mateo. Yung kami lang dalawa, tatakas na kami.
Ay, ganon na sis, no?
I will track you down.
Pag lumalaki na talaga sis, no?
Oo.
Iba-iba na ta. Ay, ano sis? Ay, ano, W.
The Brew Alley naman to.
Ah, Brew Ali. Perfect blend. Ah, kape din yan sis.
Cold digger. Nakakatakot naman yan. Parang gold digger.
Gold digger.
<laughs> Cold digger.
Gold digger para sa mga gold digger.
Ah, cool.
Oo. The Brew Alley.